Yeah, I'ma do it my way.
So yun guys, kasama ko si Emong Bagsik. Yan, so nandito tayo ngayon sa Pasay. Dito yan malapit sa Pasay Sports Complex. Kung nakikita nyo. Malapit dito sa City Hall guys. So may nakita kami dito, out of nowhere, napadaan lang. Yan. Paresan. So yun.
Tapos may overload na rin sila dito.
Yan. So,
Susubukan natin ngayon kung papasa sila sa food criticism ng isang.
<laughs> ayun. Yun nga, titikman natin to. Siyempre kung ano ba meron sa overload ni ate at kung ano yung lasa ng kanyang pares. So yun. Abang na lang, let's go! So yun na nga, tinatakal na nga ng ating kaibigan. Ano pangalan mo, boss? Yan, si Kat. So yan, ito yung version ng kanyang overload. So yan, may bagnet siya.
Yes guys.
Bagnet ba yan?
Bagnet po tsaka chicharon bulaklak.
Bagnet tsaka chicharon bulaklak. So, yan.
Guys, solid dito guys. Makikita nyo lang yan dito sa may Pasay Sports Complex. Let's go!
So yan, husgahan na natin to at maulol na tayo sa sarap. Let's go! Grabe. So yan, ito nga pala yung overload ni ate.
Thank you.
So yan, solid na solid to guys. Oh. Sa halagang 100, may kasama na siyang soft drinks, only rice, no? Only rice at saka only sabaw. Tsaka only tambay, no?
Okay.
<laughs> So yun, titikman na natin at
Guys, napaka-solid. Tignan mo naman, overload talaga. Pag sinabi overload, dapat ganito.
yan. Mismo. Alam mo yan, oh? Kita mo yan, oh? Halos ano, halos puro laman na, konti na lang yung sabaw. Yan ang overload. Yan.
Overload ay ang bagong meta ngayon ng paresan. Kung hindi ka sasabay, ikaw ay sasablay. Let's go.
<laughs> Tama, tama. So yan, husgahan na natin to. So yan guys, ito hot sauce. Siyempre, hindi mawawala yung toyo.
Sa akin guys, minimalist lang. Paminta, bawang, chili.
Kalamansi.
Kasi tatansyahin muna natin bago tayo maglagay ng kung ano-anong condiments.
Buhangin galing Pasig River.
Sarap.
Ang chili oil guys. Diba? Dahon ng saging. Hindi, joke lang. Dahon ng sibuyas yan guys. Haluin lang natin para kumapit yung ano, mga condiments na nilagay natin. Siyempre, una sa lahat, pray muna.
Pray muna.
Yeah. So yun, ito na. Sabawan na natin yan.
<laughs>
Grabe. Sabaw pa lang.
Winner.
Masasabi mong winner.
Masarap nga, masarap siya.
Siyempre, umpisa natin yung bulaklak guys, ito. Kita nyo ba yan?
Tsaka yung rice nila guys.
Sarap. Ang sarap ng bulaklak, boy.
Rice pa lang guys, ulam na.
Ito yung alat. By the way guys, yung kanin nila, hindi lang fried rice, talagang parang siyang ano, Java rice, no? Java rice ba?
Adobong rice.
O, parang ganun.
Sarap.
Dito lang yan, malapit sa ano, Pasay City Hall. Makikita mo si ate na medyo kuya din. Siya yun.
Kote.
<laughs> Ito, bagnet naman tayo.
Sarap ng bulaklak.
Grabe. Yung bagnet, napakasarap, napakalinamnam. Solid yung alat. Solid. Sakto yung alat. Yung bulaklak, ganun din.
Tsaka kahit na hinahaluan mo siya ng ibang putahe like yung bulaklak at bagnet, hindi nawawala yung lasa ng pagka-pares niya.
Hindi matabang. Oo.
Yun ang importante kasi yung iba, mga nag-o-overload na rin, nawawala na yung lasa ng pagkapares dahil na-o-overpower ng bagong flavor. Diba?
Sarap din ng bagnet, pare. Hindi, walang biro. Sarap.
Papaisa ka pa talaga.
Si pareng Emong Bagsik. Napaisa pa. Ganda mo lang sa akin camera mo. Siyempre yung sabaw, only din yan. Hindi tayo papayag na hindi. So yun guys, dumalawa ako. Ito, pangalawang round na to. Nakita nyo ba? May taba ng kasama yan. Grabe. Liliwanag ka talaga pag kinain mo to. <laughs> Yan, tas bagong kanin na rin. Si paring Emong Bagsik, umorder na rin. Ano pare?
Winner, winner, napakasarap.
Winner.
So, kakatapos na namin sa Pares guys. Napaka-solid ng overload Pares dito sa may tapat ng sport complex ng Pasay. Solid, napakasarap. Rate ko siguro 8
8 out of?
out of 10.
Bakit 8?
8 kasi masyado mabigat yung kanin sa tiyan. Hindi ka makakarami. Yeah, what's up guys? Meron kami na-discover dito. Coco! Papa Lemon. Refreshing to guys.
Ang haba ng pila niya guys, so tignan niyo. Yan.
Ayan kalakas ang lemon ni ate. Ba't mo nalalabas titi mo? <laughs>
Gogo.
So dito guys, dito lang to sa gilid ng munisipyo ng Pasay.
Ay, kinakawkaw na nga po.
Maasim yan.
Yan. Ayan po yung sikreto ni ate.
Ang lemon na maasim.
Pinatakan na po siya. Dinagdagan pa ng tubig. Hinalo-halo.
At may stool. <laughs>
Ito yung presyo ulit. Yan.
Sabi ko.
Kinawkaw na nga po ni ate.
You know? Pops. Oh, ganun naman. May dumi yung kuko. Hindi na. May dumi yung kuko mo. Turo to. May uling-uling. <laughs>
So yun guys, ito na nga siya.
Isa ba?
Grabe, solid tong lemon na to.
Sarap.
Purong-puro.
Sarap guys.
10 out of 10 ako dito pare.
10 out of 10.
So yun, tapos na nga kami sa food trip dito sa may Pasay City Hall. Yan. So nandito kami sa City Hall, tapos na kami pumunta. Grabe, sarap ng pares.
Sarap din na itong Coco Lemon, no?
Panalo.
Winner, winner. So refreshing. Ngayon, tapos na kami sa sadya namin dito sa City Hall.
At natikman na rin namin ang isa sa mga food tripan dito, malapit sa City Hall.
Patsi na kami.
Kaya pag pumunta kayo dito, try nyo puntahan yung mga nakainan namin.
Saka try nyo si Coco Lemon. Masarap.
Ito, solid to. Mura pa, 30 pesos, naka-large ka na.
22 ounce.
22 ounce. So yun guys, kita-kita kits ulit sa mga susunod na food tripan. Kasama ko si Emong Bagsik ngayon. Brrr. Follow and like, subscribe na sa aming mga channel at Emong Bagsik, Rogs Supremo. So yun, kita-kits sa susunod na video guys. Paalam!
Guys, may nakita kaming puno dito.
Guys, na-interview namin si ate. Meron daw dito nakatira.
Ano?
Mabait, mabait. Mabait daw.
Mabait. Ano yung mabait na nakatira dito? Ano yung mabait na?
Bombastic.
Sasali natin sa vlog. Na speechless po si nanay. Tawa kasi na. <laughs> Tawa na tawa to.
Mabait na sila.
Yung kasama ko, tawa na tawa.
Eh,
Nay, gano'n na kayo katagal nagtitinda dito? Ha?
Ito na yung tumanda.
Ah, matagal na siya dito. Ano pangalan mo, kuya?
Jess Vlog.
Shoutout natin si Kuya Jess Vlog. Kasama niya si Rogs Supremo at Emong Bagsik.
so guys, may trivia ako sa inyo.
Ah.
Ito nakikita yung puno na to. Dito basta ordinaryong puno lang. Makikita nyo, yan ay Balete X Acacia. Kita nyo yung dahon, no? Dalawang klase. Ito yung parang malunggay, tapos meron siyang ganito. Kasi collaboration yan.
Collab na.
Ah.
Kumbaga sa mga sapatos, mga damit, sa puno, nag-collab.
Oo. Yan, Acacia X Balete.
<laughs>
Sabi ni nanay dito, may nakatira daw. Mabait daw nakatira dito.
Mabait.
Tikbalang daw. Tsaka kapre. Ay kisindi pa daw sa kanya.
<laughs> Gago.
Eh,
Seryoso ba?
like, ubos yung posporo ko eh.
<laughs>
Ay kisindi siya dito sa pwesto niya.
So yan guys, trivia lang. At least may dagdag kaalaman tayo kay Emong Bagsik.
Yun lang. Oo, guys, kung kailangan nyo ng mga kaalaman ng mga elemento, Emong Bagsik lang dapat.
Yan.
Search in Google, Emong Bagsik Elementals.
Ayun na ba yung bago mo?
Oh, elementary school.
<laughs>
Yeah, guys, eto pala, Coco Lemon, pinanis si Coco Melon.
Ikaw mag-edit. Ikaw mag-edit nito, ha?
Guys, pag natikman nyo to guys, sa gilid lang to ng munisipyo guys, napaka-solid. Unang higop mo pa lang, refreshing na.
Nakita mo ba yung balat ng lemon?
Ayan. Ayan,
Legit yan, galing sa bunganga ni ate. <laughs>
pinagpigaan na to guys, nilagay sa bote, ay sa baso. Guys, tapos kung gusto nyo tumambay, pumarking, dito lang.
Dito sa ilalim ng puno.
O, dito sa Collaboration 3.
<laughs>
Hanapin nyo lang, Collaboration 3, X Nanay. X deal yan guys, X deal.
Ayan.
Pagbaba ng kapre, makikisindi.
Si nanay ang makikita nyo dito, may dalang itlog, biskwit, at mga mani. Ano ba to? Pusit? Pusit ba to, nay?
Pusit.
Pusit nga, pre.
Di. Oh, pusit.
Oh,
Pusit.
Opposite. Guys, sagot ni nanay ang gutom nyo.
Yeah. Sa abot kaya.
Kaya pag ikay nagugutom, huminto ka lang. Sagot ka ni nanay.
Yan.
Iya. Hindi na.
Basta, dito ka mag-parking. <laughs> Paano kung naglalakad ka lang?
Magpasilong ka dito.
<laughs>
Kasi mainit sa daan.
Yeah.
Cut mo na yan.
There are the things I want to know.